B H, asan, hindi pa ba ano mag-out si Mayora?
Nisipon pa rin ako. Hindi pa eh.
Nakakapagod na eh.
Hindi pa tapos yung ano, meeting, videographer.
Ano, ang tagal-tagal naman magtrabaho ni Mayora, nakakapagod na yan ha.
Ganun tal...
Masyado naman na siya magtrabaho, nakakapagod na.
Oy, videographer, ikaw ah, wala kang karapatang magreklamo dahil mismo si Mayor Leni Robredo, hindi siya napapagod!
Ano? Bakit?
Nga mga batang helmet, no? Grabe yung ano, sked ni Mayor Leni Robredo.
Diyos ko naman, kung halimbawa siya yung boss mo.
Talag talagang halos ano, videographer, mula halos madaling araw hanggang gabi na, nagtatrabaho pa rin.
Oo. Mayora, pwede po bang matulog?
Kasi nga, nagkakaroon nga ng deliberation, videographer, regarding naman doon sa mga allocation yata yan ng funds, o diba?
Oo. Hmm.
Pero tagal lang, videographer, diba nga, inuuwi din ni Mayor Leni yung mga paperworks, o kahit nga doon sa budget, eh, gumagawa, nagtatrabaho pa rin siya.
Ah. Ayun na nga eh.
Ganun talaga, videographer, ang talagang isang bayan.
Lingkod bayan.
Yan talaga ang public official, public servant.
Hindi yung jet setter.
O, iba naman yung jet setter.
Mm.
Eh, teka lang, nakakalokang dalawang kubol ha.
Ah, si Pandora.
Sabi nung isang kubol, hindi naman daw nagtatrabaho yung isa.
Ano? Oh, tapos?
Nakakal eh, di ba nga magkakampi kayo nung una? Di ba nga, unity team?
Oh, di ba? Oo, you love yourself.
O, eh, alam mo naman palang hindi nagtatrabaho or kung ano pa man. Eh, bakit ka nakitandem?
Oh. Oo nga, di ba?
<laughs> Tapos ngayon, siraan kayo ng siraan.
Oh, tapos hahanapin yung Kakampink, kesyo ganito ang Kakampink, kesyo ganito, ganito, ganyan, ganyan, ganyan ang Kakampink. Eh, di ba kayo nga yung magkakampi?
Nakakaloka kayo. Eh, kayo nga yung nagtandem eh. Tapos, eh, babalik ko sa mga Kakampink. Anong problema namin dyan, ha?
Oo, kumakain lang naman kami ng popcorn.
Kaya nga, dahil si Chiria. Pero ayun nga, mga batang helmet. Bilisin lang yung video natin dahil nag-update lang tayo. Pero abangan nyo yung susunod namin vlog na i-upload video ko. Para, basta kung gusto mo video to, kalimutan mag-subscribe at click ng notification bell para lagi updated sa mga i-upload namin video ko. Para stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa bayan helmet in the booking centimeter every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo.
Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo.
May bagong jingle?